Sana hindi na ako nagising.
Ano bang pakiramdam kapag matapos kang son eh, inaabutan ka ng pera bago umuwi?
Tama na.
Hindi ba parang katulad na rin kita at ng iba pa nating kasamahan?
Hana, hindi ako kirida.
Ganun na rin yon. Ang kaibahan nga lang, ako pampubliko, ikaw pampribado.
Ang akala ko ba kaibigan kita?
Kaya nga ako nakakapagsalita ng ganito dahil kaibigan mo ko.
Hana, maligaya ako.
Eh di mabuti. Matatahimik na isip ko kung ganun.
Pambihira ka naman, oh. Di ba sabi ko sa'yo, gisingin mo ako bago mag alas 12? Eh, pasado alauna na. Kung alam mo lang paano mag-drive sa expressway ng ganitong oras. Nabuhay to, oh. Ayan.
Ano ba naman yung isang gabi mo lang kinabayo?
Demetria, bunganga mo.
Huwag kayong mag-alala. Aalis ako.
Butit na liwanagan.
Huwag kang makinig sa kanya. Dito ka, di ka aalis.
Nakapagpasya na ako.
Pakakasalan kita.
Hindi pa natin napapag-usapan yun.
Talaga namang wala kang dapat panagutan dyan eh. Kusa siyang pumunta dito. Paano nga? Mahilig!
Christine! Christine! Bakit mo nagawa yan? Sandali lang, inay! Bakit mo sinampal si inay?
Bakit ganun ang sinabi niya tungkol sa akin? Rod, tapos na sa atin ang lahat. Hindi kita hahabulin. Hindi ko guguluhin ang buhay mo. Basta't aalis na lang ako.
Christine! Ano bang kalokohan to, ha?
Bakit? Akala mo ba maganda kung magsasama-sama tayo? Kasama natin yung pamilya mo? Yung nanay mo, lasengga?
Christine, huwag mo kakalimutan ang inay mo. Isang labandera lang, ha?
Alam kong labandera lang ang nanay ko. Kaya meron akong mga ambisyon na gusto kong tuparin sa buhay ko. Hindi lang ikaw ang may karapatang mangarap, Rod!
Ano ba ang pangarap mo? Makabingwit ng isang titulado? Isang mayaman, ha?
Hindi ang katulad mo! Habang panahon ka na lang dyan! Pinanganak kang isang kahit sa tuka, nabubuhay kang isang kahit sa tuka, mamamatay kang isang...
Pareho lang tayo. Kaya't malinaw na kung magkakatuluyan tayong dalawa, ikaw, ako at ang magiging anak natin ay walang aasahan na magandang kinabukasan.
Ano nangyari?
Wala. Oy, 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 tigil.
Ano nangyari?
Akyat. Inatake lang yan. Natalinsa ka ng dugo ng manok.
Eh di dalhin natin sa center, sa doktor.
Hindi na kailangan. Talagang ganito. Masanay ka na.
Lando,
Oh, huwag mo intindihin yan.
hinimatay ka eh. Okay ka na ba?
Sana hindi na ako nagising.
Corazon?
Napakabait mo. Hindi ka dapat dito.
Ano ibig mong sabihin?
Oh, ano nangyari? Hinimatay na naman.
Natilamsikan ho ng dugo ng manok, natakot yata.
Ay, nako, drama. Drama talaga yung... Lando!
Isang araw mag-uusap ulit tayo pag walang istorbo.
Eh, di sige, pag-usapan natin.
Sige, magbibihis muna ako.
Yes?
Nandito ako para isoli ang batang ito sa kanyang ama.
Wala akong alam sa sinasabi mo.
Huwag mo akong bastusin. Hindi ako nanggugulo at hindi ako namamalimos. May kasundo ang hindi tinupad ang asawa mo at ang ipinunta ko rito ay ang karapatan ng walang malay ng batang to.
Hindi ako makapapayag na isa man sa inyo'y tumungtong sa loob ng pamamahay ko.
Asawa mo si Rodel at kanya ang kalahati ng bahay na to. At kung wala akong karapatan, ang kanyang anak meron.
Desidido ka talaga manggulo, no?
Ang ipinunta ko rito ay para ilagay sa ayos ang nakaligtaan ni Rodel.
Sabi ni Rodel, bayaran ka raw. Bakit? Nakalimutan ba niya magpadala ng sustento? Magkano? Kaya kitang paliguan ng salapi ko.
Akala ko ang diferensya mo lamang ay bag ka. May kalawang din palang yung dila. Hindi nakakapagtakang natetano si Rodel.
At ikaw naman, ilang gabi kang binili ni Rodel?
Isang gabi lang. Malakas ang kanyang punlat, nangangailangan lang ng matabang lupa.
Okay. So you're fertile and I'm barren. Pero sa mga pangyayari, para kang karinderyang bukas sa lahat ng gustong kumain. Paano mo mapapatunayan ang asawa kong ama at wala siyang kasosyong iba?
Bakit hindi mo titigan ang mukha ng bata? Natatakot ka bang makita mo na parang pinagbiyak na bungang magama? Imposible mong mabigyan ng anak si Rodel. Kaya siya nagbayad.
Sinasampal mo ba sa akin na nabigo sa akin si Rodel?
May tatanggi ba yon? Ang pinakamalaking insulto sa pagkalalaki ng isang asawa ay ang masabing hindi siya makabuo. Bakit ba nag-aasawa ang lalaki? Para may makasiping? Nagagawa yun ng walang kasal. Ang gusto nilang patunayan ay yung kasali sila sa ikot ng mundo. May kontribusyon sa daloy ng buhay. Maswerte ka. Sa pananabik ng asawa mong maging ama, ang natagpuan niya ay isang katulad ko. Strictly a business deal. Eh kung ang natagpuan niya hindi pera ang hanap, kundi makakapisan. Kung sa bagay, hindi siguro ganun kadaling matanggap. Hindi mo dugo ang bata eh. Pero at least dugo ng asawa mo. Kesa naman basta lang kayo dadampot sa kung saan bahay ang punan.
Miss, yung asawa ko si Andy Abrigo, yung nabaril, saan po siya? Nasa emergency ho. Saan po yun? Diyan ho, sa room 108. Thank you.
Maligaya ka na. Dapat masyahan ka na. Minsan ninakaw mo na sa akin ang aking anak. Ngayon naman si Andy. Ano pa ba ang gusto mo? Ano pa? Magsalita ka! Ano?
Para! Mama, para! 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 Taxi! Taxi! Pinakamalapit na ospital. Bilis! Doktora, para niyo ng awa. Doktora, para niyo ng awa. Yung anak ko po. Doktora, please. Mataas na mataas po ang lagnat ng anak ko.
Pakibaba niyo muna yung bata doon sa kama.
Oh.
Linisin mo mabuti ang sugat, ha? Alisin mo yung mga dugo.
Doktora, doktora, please. Please, doktora, yung anak ko po. Please, doktora, please.
Sandali lang ho, misis. Emergency lang ho ito.
Doktora? Doktora? Para niyo ng awa naman, oh. Pwede ba asikasuhin niyo muna ang anak ko? Bakit ho, doktora?
Sorry ho, misis. Patay na ho itong anak niyo.
Huh? Baby ko. Baby. Baby ko. Baby ko. Baby ko. Baby. Baby.